Guys, good morning. At dito po kami sa isang tiyuhin namin. Yan ang lugar nila. Ano, ang lawak din ng hunasan, no? Low tide. Doon sila, oh, yung mga tiyuhin namin. Medyo malayo na. Magandang palakad-lakad ng aso. Grabe, napakatahimik dito. Ay. Ano na? Ano kuha nyo? Ah, kalamangi. Ano po. Pupunta kami doon sa pinakadulo. Lalakad-lakad sila. Layo nila. Guys, grabe laki ng tubig sa gabi, oh. Hanggang dito. Yan. Pagdating ng umaga, malaki ang hunas. Yan, guys, oh. Sadya namin dito, maligo sa dagat. Paano ka makaligo? Kalaki ng hunas, hunas. Sa gabi, low tide o high tide. Ganda ng buhangin nila, oh. Maputi. Wala akong pamangkin, oh. Manguha sila siguro sil. <laughs> Wala naman dito yun. Dalawa kong tiyuhin at isang kapatid.
Yan, may puno ng aroma. May mga ibang ibang puno, may ano. Pangunahin nilang hanap buhay, ano. Bubutrap. Pusit ang huli dyan. Yung ilog nila. Salubong ang dagat at tubig tabang. Dito dati kami, pag naglalaot kami ng tatay ko, diyan kami tatambay sa gabi, diyan natutulog sa bangka. Doon sa pinakadulo. Laki ng puno, oh.
Binugsaya na dito.
Yan guys, oh. Inabot na yung nyug sa ano, tubig.
Anod, oh, nabugto iya. Arong. Arong na yan.
Padapuan ng kuwan, isda.
Ang lokos.
Yan guys, oh, mga nyog. Tingnan yung nyog, oh. Abot na ng dagat. Mga ilang taon na lang yan, babagsak na yan. Oo, kaya ng ano, tubig. Dati layo yun sa ano, banda ron. Ayan. Labas, labas ng mga ugat-ugat.
Dito ko gani nagkakilala dito dahil Lucas ito. Mutok kari kami dire, pamutong. Nilakad lagi kami halin dito sa Palubigan pa kari.
Guys, oh. Pagod na huminto.
Guys, maraming salamat sa inyong panood. Hanggang dito na lang po ang aking video. Nandito na po kami sa dulo. Shout out sa mga buong Team Lintik. Lalo na sa kay Ma'am Lynn, Ma'am Self, ano, Idol Kalma Pikon. At saka sa buong Team Lintik. Shout out sa inyo lahat. Bye-bye. Ingat po kayong lahat. Lalo mga OFW natin dyan. Ingat-ingat po kayo. Nandito po ako sa Masbate. Yan. Nandun banda yung Paraiso. Paraiso Beach. Yan po, pabalik na kami. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you, thank you. Bye-bye.